Welcome back to another vlog guys. Uh, check na natin tong ating mga alagang manok guys. Ito yung twelve na manok ko. So ayan, kompleto pa rin sila guys. Ayan, pakaka makikita nyo. At malalaki na sila, ready na sila para katayin. So ngayon, tapos na yung anihan ng palay. Papakawalan ko ulit sila para makakain naman ulit sila ng damo. Pero this time guys, uh, iiwanan ko na tong apat na inahin. Kasi pwede na silang mangitlog. So siguro ang gagawin ko na lang dito guys is mag-iwanan ko yung apat na dumalaga ba? Dumalaga. Apat na inahin. Tapos papartneran ko na lang ng isang tandang para magsisimula na silang mangitlog. So ready na rin kasi itong kanilang paitlogan dito guys na ginawa ko. So ayan oh. So ito na kasi guys yung pinakamagandang season para mag-breed ng mga alagang manok. So from October hanggang April ang pinakamaganda guys kasi nga wala nang pag-ulan sa mga ganong months. So pwedeng pwede na tayo ulit magparami. Hindi kagaya nung panahon ng tag-ulan, yung mga ibang itlog ng manok nabulok lang kasi nga nababasa. So this time okay na ulit tayo magpaitlog ng manok. So papakawalan ko na yung mga tandang. So ayun guys, napakawalan ko na itong mga walong tandang. So sobrang dami ng tandang. So kailangan lang talaga pag nagbe-breed, isa lang. So pinakawalan ko na yung mga tandang kasi i-breed ko sila sa ibang manok. Kasi nga hindi, hindi tayo magbe-breed ng mga magkakapatid na manok. So iniwan ko na tong apat dito. So ang gagamitin kong tandang dito guys, itong pinaalaga sa akin dito. Kulay puti. So ito yung gagamitin kong pang breed sa kanila. Kaya kunin ko.
So ito na yung So ito yung ipapartner ko guys dito sa mga inahin. Ito yung tandang na galing sa kaibigan na pinalaga lang sa akin. So ito na yung ipapartner ko dito sa apat. Tapos isasama ko na rin tong inahin na isa. Yung partner niya talaga siya. So ito guys, para ayan. So ayan guys, para sama-sama na sila dyan. Ito. Meron na dyan yung apat, tsaka yung isang kulay puti. So ikukulong ko muna sila dito ng siguro two weeks o siguro tignan natin kapag nagsimula na silang mangitlog. Tsaka ako na lang siguro sa pakakawalan. Mas maganda pa rin talaga kung may sarili silang paitlogan katulad nito guys, para maiwasan yung pangingitlog nila kung saan saan. So hindi mo mamomonitor yung mga itlog nila. Yung iba kasi kung minsan kinakain ng aso. So mas mabuti na talaga pagka ganitong ikukulong muna sila, tapos mangingitlog sila dito mismo sa mga ginawa nating paitlogan nila. So ayun guys, hanggang dito na lang itong ating video at sana may natutunan kayo guys sa mga video na sinishare ko. So thanks for watching guys. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and see you next video guys.